Princess! Princess! Nasaan ka na? Oh, no! Nasaan na kaya si Princess? Ilang araw ko na siyang hinahanap pa, pero hindi ko pa rin siya makita. Sino yon? May umuhuni? Nakakatakot naman!
May bagong bata akong kukunin.
Tulong! Tulungan niyo ako! Tinali ako ng aswang dito sa bakanting bahay! Tulong! Gutom na ako! Parang si Princess yun ah! Umiiyak siya! Princess! Bebang! Ikaw ba yan? Princess! Nasaan ka ba? Nandito ako sa taas ng bakanting bahay! Hanapin mo ako! Lagot! Para may aswang!
Huhulihin din kita, humanda kang bata ka.
Ayun! May bahay na! Hingi ako ng tulong! Tao po! Tao po! Tao po! Yuhu! Tulungan niyo po ako! May nanghabol po sa akin sa may gubat! <laughs> Nasaan na kaya si Bebang? Iniwan niya na ata ako! Kakainin ako ng aswang!
Kumusta ka na, Princess?
Hi! Aswang! Palayain mo na ako dito!
Hindi ka na makakaalis dito. Kakainin na kita.
Hindi naman ako masarap eh! Tapos, wala pa akong ngipin! Kaya patakasin mo na ako!
Mamayang gabi, ikaw ang uulamin ko. Kaya siguradong mabubusog ako.
Bebang! Nasaan ka na ba? Tulungan mo na ako! Natatakot na ako dito! Princess! Ikaw ba yan? Bebang! Nandito ako sa taas! Iligtas mo ako! Si Princess nga! Nahanap ko na siya! Wait mo ako lang, Princess, ha! Pupuntahan kita dyan! Lagot ka na babaeng aswang! Paparating na si Bebang! Ililigtas niya na ako!
Hindi ako natatakot sa kaibigan mo, Princess. Mas maganda nga umakyat siya dito para dalawa kayong uulamin ko.
Huwag! Maawa ka! Huwag mo idamay si Bebang!
Siya na ang una kong uulamin.
Yari! Si Bebang! Madadamay siya! Princess! Nandyan na ako! Bebang! Makinig ka muna sa akin! Huwag ka na umakyat dito! Huli ka rin ng babaeng Aswang! Ano? Hindi kita marinig! Umalis ka na dito! Huwag mo na akong tulungan! Kukunin ka rin ng aswang!
Hello, Bebang.
Ah! Aswang!
Huhulihin din kita!
Akyat! Ah! Aswang! Bitawan mo ako!
<laughs> Nahuli ko na yung paa mo!
Bitawan mo ako!
Parehas kayo ni Princess na uulamin ko kaya kukuhanin na kita.
Bitawan mo na ako! Hindi ako sasama sa'yo! Bebang! Ano nangyayari dyan? Princess! Hawak ng aswang niyo pa ako! Hindi ako makaalis! Gumawa ka ng paraan para makatakas tayo!
<laughs> Wala na kayong magagawa. Hindi na kayo makakatakas mula sa akin.
Yan na akala mo! Nagdala ko ng armas pangontra sa aswang! Eto ho!
Ah! Bawang!
Alam kong takot yung aswang sa bawang, kaya eto'y sa'yo!
Ah!
Ayan yung nararapat sa'yo, aswang ka!
Tanggalin mo yung bawang, bawang na papasok ko!
Sana mawala ka na! Para mawala na yung makuha ng bata!
Ah!
Ayun! Nawala na yung aswang! Bebang! Princess! Nandyan na ako! Princess! Huwag ka nang umiyak! Natalo ko na si matandang aswang! Salamat, Bebang! Niligtas mo ako! Wait lang! Tatanggal ko yung tali mo! Yay! Ligtas na ako! Yo! Nakita ko na si Princess! Tapos natalo ko pa yung aswang! <laughs> Ang galing mo, Bebang! Hinanap mo na ako! Tapos tinalo mo pa yung aswang! Guys, wala na si matandang aswang kasi nilagyan ko siya ng bawang! <laughs> Sa tingin nyo, ano pang pwedeng pangontra sa aswang? Mag-comment lang kaya! Bye-bye! <laughs>